Napakagwapo. So yan mga bossing, huwag ka magtago ma'am. <laughs> So yan mga bossing, bali magandang uh, tanghali sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Galing pa sila sir ng Binangonan Rizal. So papakilala ko muna sa inyo. Uh, isa sa mga Team Horror. So bossing, anong bali pangalan mo?
Ah, ako si Aldous J. Hernandez, ang negra ng Team Horror.
Baka may babatiin ka, boss.
Babatiin ko yung mga utang ko. <laughs> Di ba?
<laughs> So yan, bali nandito si boss ngayon sa garahe natin para bumili ng sasakyan. Ah... Uh, Boss, papakita ko muna yung kotse. Ah.
Ah, sige, sige.
Okay. So yan mga bossing, bali papakita ko muna sa inyo yung nakursunadahan ni boss. Uh, itong ating Honda Civic na Bigote mga bossing na automatic transmission, uh, registered mga bossing, presentable paint, then ice cold aircon, automatic transmission mga bossing, nakamags na rin yan, mga kapal apat na goma. So yan, bali automatic mga bossing. Bali na test drive na, uh, na test drive na rin nila to. So yan, ice cold aircon yan mga bossing, meron pang ganyan yan, no. So, ayan. Ayan naman ang dashboard. Maayos na maayos pa naman mga bossing. So, tatanungin natin tawad niya. Kaso, kinakabahan ako sa tawad mo. Magkano ba tawad mo, boss?
eighty.
Grabe naman, ma.
eighty.
one three five, one eighty tawad mo.
<laughs>
Grabe naman yan. Di ka na, di ka na bumawas sa naghahanap buhay, boss.
eighty, may limang hampas ng sinturon sa likod.
Huwag naman. Kiss na lang. <laughs> So, ayan, bali, boss. Magkano ba tawad mo? Ah, sige, ako na.
Tara.
one three five asking ko dito. one two five.
Malayo eh. Ilang kilometer ba papunta rito? one ten, one ten, sarado one ten.
Kilo... one twenty. Maawa ka naman sa naghahanap buhay. Boss. Wala lang akong pang um, Red Doors, magiinom pa kami mamaya. Ah, dagdagin na lang yung one ten.
Paano na lang?
Ikaw lang bahala.
one eleven.
one twenty. one nineteen. one eighteen.
Tuloy mo pa, ituloy mo pa.
<laughs> Boss, baka may babating ka lang muna.
Tuloy.
Mga tropa natin.
Yan, shout out sa Team Horror dyan. Mabaho ng mga panyo.
Sino ba? <laughs> So yan mga bossing, bali ko napapanood yung, uh, napapanood yung Team Horror. Isa siya doon. So,
one ten.
one fifteen.
Buso, tutong na oh. Tutong na. Oh, sige, oh, tutong na.
<laughs>
Tutong na.
Okay lang, okay lang ako mabilad dito basta makuha ko yung gusto ko presyo.
one ten.
Bossing, gaano ka na katagal nanonood sa akin?
Matagal na, boss. Ang, ang ganda na to.
Ah, ah legit followers ba?
Problema ka na nga eh.
Alam, hindi ano masasabi mo na sa mga basher?
Legit followers talaga. Sa mga basher dyan, tuloy nyo lang para mas makilala si A C Garage.
<laughs>
Tuloy-tuloy lang. one ten. Sige na, boss, lalaplapin kita.
one fifteen.
one ten.
Dito na nga, kay Commander na nga lang ako. Ah, kung sakali matutuko lang camera eh. Madagdagan. <laughs>
Mas mababa to.
Mas ako nga, dito na lang ako kay sir nga.
one ten. Sige na, boss, ibigay mo na unang sasakyan ko yan.
First car.
Opo, nakabike lang dati. Wala pang kadena. Yung gulong pa may ano.
Naka, naka ano pa nga ako.
Bossing, alam mo yung gulong ng bike ko? Meron tunog yun. Naka-muffler yun, kaso nga lang.
Dinadaan mo pa ako sa paawa effect ha. one fifteen.
one ten.
Hindi ka na talaga maawa sa naghanap boy, boss.
Hindi na, boss, eh. Maawa ka rin naman sa amin, boss.
Oh, grabe naman. Talaga pinag-aralan ata ako ni Bossing pa.
Kabisado ko yan, bossing. Linting nga yung tumatawad sa'yo eh.
<laughs> Eh, syempre malalayo pa sila.
Boss, malayo din ako.
Saan ka ba?
Abay ako taga Binangonan.
Ang Binangonan Rizal nga pala, tapos dinayo pa tayo ni Bossing.
Dinayo ta rito, boss, para, siyempre, para makita yung mga sasakyan mo malulupit. At solid, ayan. Kung gusto niyo ng sasakyan ni A C Garage.
<laughs> Na-promote pa nga ni Bossing.
Promote na.
Bossing, dagdag yung one ten. Ah, ito na, one thirteen.
one ten. Hindi na, hindi. Wala, oh. Hindi. one eleven, sarado. Para meron kaming dalawang libong panggas. Oh, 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 oh.
Umiyak na ako po.
Oh.
<laughs>
Gumulo, no?
one thirteen, boss.
one twelve, ay one eleven. Sarado.
Ako sa lubong, one twelve.
one eleven, five hundred. Bigay mo na, oh. Kawawa na yun. Sino mo? Wala na, oh.
Bossing, ganda nga ng pormahan mo eh. Ah, sige, ganito.
Oh.
one eleven plus cup.
one ten. Oh, ayan.
<laughs> Sanay na sanay umarap sa camera talaga si Bossing, ano?
one ten, wala na, tostado na. Babalik na rin na, oh.
Hindi, at least may remembrance pa ako sa'yo, ano?
one ten, palit na sasakyan, oh.
Sige na, peace lang.
Ah, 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 ah. Thank you so much!
So, ayan mga bossing, bali, binigyan na natin for only one hundred ten, may, uh, may plus, uh, freebies pa tayo ng cup galing kay Bossing.
one ten.
So, yan boss, maraming maraming salamat ah.
Salamat, salamat.
So, yan ma'am, thank you so much po. <laughs> Ma'am, peace bomb lang tayo. Peace bomb lang. Ayan. So, ayan mga bossing, bali, uh, good deal na kami for only uh, one hundred ten thousand. Tapos may free cup pa tayo mga bossing at maraming maraming salamat kay bossing. Boss, maraming salamat sa pangapa.
Salamat, salamat.
Di ba masama loob mo? Na, na,
Hindi, ikaw, baka masama
Mga boss, hindi
na
loob mo.
nagana power
binigyan mo yung,
Baka masama loob mo.
window.
na binigyan mo ako ng cup.
Salamat, salamat.
Salamat, bossing. So, yun.
Hindi nagana power window.
Thank you.
Hindi, at least, favorite color ko pa, yellow. Sakto. <laughs> Bossing. So, yan mga boss. Boss, baka may babati lang muna kayo. Or shout out.
Binabati ko yung mga taga Binangonan pag may gustong bumili ng kotse, dito na pumunta.
Yan, Boy A C Garage. Boss, baka may babatiin ka lang. Sige na, baka may babatiin ka lang. Mga family, mga family friends.
Hindi, mga taga Binangonan lang. Taga Binangonan, hello sa inyo.
Yan. So yan mga bossing, uh, big big shoutout sa lahat ng uh, tiga Binangonan Rizal at sa mga legit followers natin dyan. At sa mga basher ko, I love you all, gang gang. <laughs> Ayan mga bossing, bali babiyahe na sila. Boss, maraming maraming salamat. Ano masabi mo sa deal natin? Smooth deal.
Quality na quality. Kaya sa mga lamabas kay A C, tuloy nyo lang yan. Quality mga sasakyan niya rito.
Balik kayo dito.
Maraming salamat. Boss, I love you. Ma'am, thank you so much.
Love you.
Punta kayo dito, palit lang ng cup.
<laughs> So yan mga bossing, bali maraming maraming salamat kila bossing, buyer from uh, Binangonan Rizal. Uh, pabiyahe na sila pa uwi mga bossing. Ayan, bali nakuha lang sa atin to ng one hundred ten thousand mga bossing. Meron ka ng Honda Civic. Tapos syempre meron pa akong free cap. Maraming maraming salamat kay Boss Aldous. And big big shoutout sa Team Horror, sa lahat ng influencer dyan, mga tropa ni Sir. So yun, good deal na kami. Thank you so much, bossing. <laughs> Napakagwapo. <laughs> Napakagwapo na lang kuha ni bossing. Talagang pang bagets-bagets. Bagay na bagay kay boss. Tatay, driver na driver ano? Boss, congrats ha. Ingat sa biyahe. Yan, first car ni bossing. Solid.